Mga pangyaw, isa na namang folding storage container ang i-deliver dito sa bahay. At kasama kong nag-assemble dito ang misis ko. Tinulungan niya ako kung paano gawin ito at para malaman din niya kung paano ang pag-assemble dito sa container na to. Yan ang mga roller niya, mga gulong niya, at limang patong siya. At meron siyang kasamang cover sa pinakataas-taasan niya. Ito ay napakaganda, komportable, marami kang mailalagay sa loob sa bawat shelves nito. Kahit na ang laman lahat ng supermarket ay pwedeng ilagay dito. Ganyan siya, kaganda, maluwag sa loob. Bawat shelves niya, meron siyang kanya-kanyang saraduhan. Meron siyang gulong, kahit pumunta ka pa sa supermarket mo at lagyan mo siya ng laman, doon mo na lang at tapos tulak mo na lang papunta ng bahay. Kaya anong sabi ni Mrs.?
Yes, maganda siya.
Ito nga, kasama ko siyang nag-a-assemble. Baka mamaya kung ako lang mag-isa, hindi ko matatapos kagad ito dahil sa dami ng mga gawain. Baka mamaya niyan, meron na naman kasunod na i-deliver naman yan. Matatambakan na naman si ako. Uy, kaya mga pangyaw, huwag nyo nang ipagpabukas ang mga dapat nyong magawa ngayon. Gawin nyo na ngayon, alright? Sana'y nasiyahan kayo at nagkaroon ng idea dito sa pag-assemble dito sa folding container storage na ito. Bye-bye!